Magandang araw sa ating lahat. Bali ngayon, meron tayo ditong no frost refrigerator na ang complaint ni customer ay hindi na raw lumalamig yung kanyang fridge compartment. At ang dahilan naman nito ay nabarahan na ng yelo yung ducting kung saan dumadaan yung malamig na hangin galing sa freezer papunta sa kanyang fridge compartment. At sinabayan din ito ng pagkasira ng kanyang freezer fan motor. At ang freezer fan motor naman nito ay papalitan natin sa dulo ng ating video. At ang advice ko naman dun sa mga nagmamay-ari ng ganitong klase ng ref, mas maganda na ang setting nyo sa inyong freezer ay nakalagay lang sa minimum para mas madali niyang mapalamig yung kanyang fridge compartment. At ito naman yung kanyang luma at bagong freezer fan motor. Pansinin nyo na lang kung ano yung pinagkaiba.